Laking gagamba.
Ang laki oh.
Nakita ni Boy Tingala. Ayun pa isa oh. Ayan.
Plastic na.
Eh, malapit naman tayo dito sa
Ayun pa oh. Ayun sa batok ko.
bukid.
Ayan eh.
Ayan, naghanap na kami ng gagamba. At nakabota naman kami. Medyo malinis naman. Nandito lang kami sa daanan.
Wala pa.
Ayan oh, laki oh.
Hindi ko ba? Hindi nakakatawa.
Ayan. Ito pa isa, napakalaki.
Kapal.
Boy Tingala. Ito.
Tatlo nga, nakita ko eh. Damputin mo, ikaw naman.
Mabagal yung aming tagalagay ng plastic.
Ang dami, ang bagal, ang bata. <laughs> Matanda na. Hello. Yun oh, ang laki oh.
Oh, ha?
Ah, buka agad.
Wait lang kasi.
Naka. <laughs> Ay, ang bagal mo ganun eh.
Huwag yan, maliit. Ayan.
Kaya mo naman. Teka, teka lang.
Ito, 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 ito. Ito, malaki talaga. Ayun oh.
Ayun oh, ayun oh. Ayun pa oh.
Ayun pa isa oh.
Ang laki oh.
Ayan. Teka, teka, teka.
Ayun oh, ang laki oh.
Ayun, ang lalaki oh. Ayan, ayan.
Ang dami.
Ito. Ayan oh.
Ayun oh.
Ayan pa oh.
Ang dami oh.
Nakalaki.
Dikit-dikit oh.
Sawa ka pa. <laughs> Ayun pa oh.
Ayan. Ayan oh.
Ayun, baba, dikit-dikit.
Ano?
Isa. Malalaki po yan, malalaki. Isa.
Ayun na.
Ayan po. Dalawa. Ayan, tatlo.
Ang dami ba, walang kaagaw.
Apat. Hindi pa tayo nakakababa doon.
Ayun pa oh. Ayun pa oh.
Ayun oh.
Ayun oh.
Gagambang bukol.
<laughs>
Kuhanin mo, bigay mo kay Chanoy.
Bagal.
Ayun po oh.
Eto oh, laki oh. Laki oh.
Oo nga, no, laki oh. Black Panther.
Wala.
Ayun pa oh.
<laughs>
<laughs> Ang dami oh.
Dikit-dikit eh.
Hello.
Magkakatropa ah.
Ito nga eh oh. Ito oh, napakarami oh.
Ayun oh, ang dami oh. Laki oh.
Matagal na kasing walang mga naghanap ng gagamba dito.
Ayun pa oh.
Yan.
Ayun oh.
Yan. Ayun, baka mabusa yun. Oh. Laki nun oh.
Busa. Ano yung busa?
Ang bagal.
Wait lang kasi.
Mabagal yung aming taga-plastic. Sa plastic na namin nilagay, plastic ng yelo.
Ang hirap. Hirap pala sa plastic.
Makisig tong kumuha si Boy Tingala ng gagamba.
Ayun na. Yung isa agad. <laughs> Ang bagal.
Hindi ko na kaya ball.
Yan, sa plastic na ng yelo nakalagay.
Laki oh.
Okay, oh.
Ayun oh. Nakaw, ayun.
Yun oh.
Ay, nalaglag pa.
<laughs>
Ang laki sana yun, ah.
Ayun oh, malaki oh, sa baba.
Kaya mo na. Maliit.
Ayun oh, malaki oh.
Na nalaglag. Ang bagal kasi.
Ayan, nandun sa kabilang side. Dito naman ako sa aroma. At ito yung marami talagang gagamba.
Ayan.
Ano ba?
Ayan oh. Oh.
Dalawa.
Ayan ang galamayers oh.
Lo!
Ayun pa isa oh.
Ito lo!
Ayan oh. Bukin mo, ayan. Ayan, ganyan mo lang mamaya na. Andiyan mo dahon. Ayan. Napakarami na ano ni Boy Tingala, ayun oh. Ito po, oh. Dikit-dikit nga gagamba oh.
Ito pa.
Ayan oh. Ayan oh, lalaki oh. Dito sa amin napakalawak kasi ng gubat na to kaya napakaraming gagamba. Ito pa, kung makikita nyo, napakalaki nitong isang to oh. Ayan. Napakalaki. Dikit-dikit. Ayan. At dito naman sa may bangin-bangin. Ayan oh, lalaki. Ayan. Saka ito oh.
Ito pa oh.
Ayan, ang lalaki oh.
Oo nga, hindi pa inuwi.
Yung mga tropang gagamba yan.
Ang laki.
Ayan, andyan yung aming mga baka sa baba. Ayun. Ayun yung aming mga baka. Ayan.
Ganyan dapat may dahon para hindi sila kainin.
Ayan o, kita. Pinasyalan na rin namin yung aming baka dito sa loob ng gubat. Ito malaki. Ito talaga, kulay orange oh. Ito, harera to, malalaki.
Ito ba, meron pa dito, hindi pa
Isupot mo muna to, Ping Ping.
Ano ba? Dalawa.
Nalagyan namin dahon kasi wala na kaming lagayan, napuno na. Ito pa, tatlo, magkakadikit.
Lima-lima lang. Ito, lalaki.